Kasalukuyang isinasagawa ang second quarterly nationwide simultaneous earthquake drill 2024 dito mismo sa Camp First Lieutenant Vicente G. Alagar, Cagayan de Oro City.
Sa pangunguna ni Police Brigadier General Ricardo G. Layug Jr., Regional Director Pro 10, katuwang ang Office of the Civil Defense Office 10 sa pangunguna ni Josephine M. Lumakang, Ray B. Lagang, USAR Team Leader, at Senior Fire Officer 3 Emilia T. Barazan, OIC Station Commander ng Lapasan Fire Station 10 na ginawa ang mabusising pagsusuri at kritiko. Binigyang diin naman ang mga mahahalagang protokol sa kaligtasan at kahalagahan ng publiko ng pakikilahok sa paghahanda tuwing may lindol. Kinasangkutan nito ang komprehensibong simulation sa paghahanap, pagliligtas at pagkuha sa mga nakaligtas at kinategorya ito kung gaano kalubha, kung ito ba ay kulay pula, dilaw, berde o kulay itim. Layunin ng aktibidad ang maturuan at para maihanda ang mga kapulisan at publiko sa nararapat na gagawing aksyon tuwing may lindol. Ayon naman kay Police Brigadier General Ricardo G. Layug Jr., Regional Director Pro 10, na laging tatandaan na maging kalmado at sundin ang mga safety protocols para sa kaligtasan. Ang pakikiisa ng Pro 10 sa nasabing aktibidad ay nagpapahiwatig sa kanilang pangako na tiyakin ang kaligtasan at pagiging handa sa komunidad sa panahon ng sakuna.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.